Noong masungkit ni Carlo Yulo ang dalawang gintong medalya sa Olympics, halos buong bansa ang napasigaw sa tuwa. Ang bawat Pilipino, mula sa mga bata hanggang sa matatanda, ay sabay-sabay na sumigaw ng, "Sa wakas, isa na namang Pinoy ang nagtagumpay sa mundo." Mula sa batang mahilig lang maglaro at magpaikot-ikot sa park sa Malate, naging simbolo siya ng talento, sipag at disiplina ng mga Pilipino. Sa bawat talon at pag-ikot niya sa ere, dama ng lahat ang determinasyon at pagmamahal niya sa sport na gymnastics. Pero ngayong tahimik na muli ang paligid, napapaisip ang marami, bakit tila nag-iba na ang takbo ng buhay niya? Ano nga ba ang tunay na nangyayari kay Carlo Yulo ngayon? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike muna ang video na ito. Isang simpleng click lang, pero malaking tulong yan sa aming mga content creators para makagawa pa ng mga kwentong gaya nito. Maraming salamat po. Bata pa lang, kitang-kita na ang kakaibang disiplina ni Carlo. Pitong taong gulang lang siya nang unang maengganyo sa gymnastics, matapos niyang makita ang mga nag-iensayo sa gym ng kanyang kuya. Sa una, laro-laro lang ito para sa kanya. Pero habang tumatagal, nakita ng kanyang coach na si Teacher Ezra na may kakaibang apoy sa batang ito. Araw-araw siyang nag-iensayo. Kahit pagod o may sugat, hindi siya nagrereklamo dahil sa isip niya, balang araw magiging magaling ako. Mula sa mga lokal na kompetisyon, unti-unti siyang umangat. Sumali siya sa palarong pambansa, tapos sa Asian Games, hanggang sa makarating sa pinakamataas na entablado, ang Olympics. Doon, nakilala siya ng buong mundo. Dalawang gintong medalya, dalawang sandaling binago ang buhay niya magpakailanman. Milyon-milyong Pilipino ang napasaya niya. At kahit saan ka magpunta, may batang sumisigaw, "Gusto kong maging katulad ni Carlo Yulo." Pag-uwi niya sa Pilipinas, parang fiesta. Nagbunyi ang buong bansa. Maraming parangal, maraming regalo, maraming biyaya. Ayon sa batas, nakatanggap siya ng milyong pisong gantimpala. Dagdag pa ang tatlong milyong piso mula sa mga mambabatas bilang pasasalamat sa kanyang karangalan sa bansa. May fully furnished condo sa Taguig na nagkakahalaga ng halos apat na milyon. May lifetime free buffet pa sa isang kilalang restaurant at iba pang papremyo mula sa mga kumpanya. Sa panahong iyon, sabi ng mga tao, nakamit na ni Carlo ang lahat. Pero ang hindi alam ng karamihan, habang tumatanggap siya ng mga papuri at parangal, nagsisimula rin siyang maramdaman ang bigat ng lahat. Dahil sa likod ng bawat medalya, may mga sugat, luha at sakripisyo na hindi nakikita ng mga mata. Sa tuloy-tuloy na training, naranasan ni Carlo ang matinding pagod. Pisikal, emotional at mental. May mga pagkakataon na gusto na niyang magpahinga, pero pinipilit pa rin ang sarili. Kasi sa isip niya, Ang bansa umaasa sa akin." Habang ang iba ay nakikita lang ang tagumpay, siya ay patuloy na lumalaban sa tahimik na paraan. Naging mahirap din ang paglayo niya sa pamilya dahil sa mga training abroad. Habang nasa Japan, madalas niyang maramdaman ang lungkot at pagod, lalo na kapag nag-iisa. May mga ulat pa nga noon na humina ang suporta sa kanya. Mas madalang na siyang makita sa media, kaya marami ang nagtanong, bakit parang nanahimik si Carlo? Ang totoo, mas pinili lang niyang mag-focus. Mas gusto niyang magtrabaho sa katahimikan kaysa sa kamera. Dahil sa kanya, ang tunay na laban ay hindi lang sa entablado kundi sa loob ng sarili. Sa taong twenty twenty-five, naninirahan pa rin si Carlo sa Tokyo, Japan, kung saan world-class ang mga pasilidad at kagamitan. Doon siya patuloy na nagsasanay araw-araw, walang tigil, kasama niya ang mga coach na tumulong i-improve ang kanyang talento. Kabilang si Aldrin Castañeda at ang Australian coach na si Nedal. Tinutulungan nila si Carlo na patuloy na i-improve ang kanyang routine, lalo na sa floor exercise at vault, kung saan siya talaga kilala. Sa Japan, mas pinipili ni Carlo ang tahimik na buhay. Gym, pagkain, tulog, balik ulit sa training. Walang luho, walang drama. Disiplina lang. Ngunit sa kabila ng tagumpay, may mga bagay na hindi kayang takpan ng medalya. At ito ay ang isyung pampamilya. Noong Agosto twenty twenty-four, kumalat sa social media ang balitang may hindi pagkakaunawaan si Carlo at ang kanyang ina, si Angelica Yulo. Nagsimula ito nang may mga peking social media accounts na nagkukunwaring siya si Carlo, na kalaunan ay nagdulot ng kalituhan at sama ng loob sa kanilang pamilya. Maraming netizens ang agad nanghimasok, may mga nagsalita, may mga nagbigay ng opinyon. At tulad ng karaniwan, naging usap-usapan ito sa social media. Pero sa halip na pumatol, nanatiling tahimik si Carlo. Walang sagot, walang panig, puro kilos lang, ang sabi ng mga taong malapit sa kanya. Mas pinili ni Carlo na umiwas sa gulo dahil para sa kanya, ang pamilya ay hindi isyung dapat pagtalunan sa publiko. Ngunit hindi rin maikakaila na nasaktan siya, lalong-lalo na't si Mama Angelica ang isa sa mga taong tumulong sa kanya mula pa sa simula. Siya ang sumama sa kanya sa mga unang ensayo. Siya ang nagbabayad ng pamasahe. Siya ang nag-aalaga sa kanya kapag may injury. Kaya para sa marami, mabigat ang balitang ito. Isang anak at ina na dati magkasangga, ngayoy may lamat sa relasyon. Sa isang panayam, sinabi ni Carlo na minsan, kailangan mo munang lumayo para mas maayos mong makita ang kabuuan ng sitwasyon. Hindi niya tinanggihan ang pagmamahal sa kanyang ina, pero inamin niyang kailangan niya munang magpahinga, hindi lang sa katawan, kundi pati sa emosyon. Sa panahong mahirap para kay Carlo, isang tao ang hindi bumitaw, ang kanyang longtime girlfriend, si Chloe San Jose. Sa isang panayam kay Toni Gonzaga noong Setyembre twenty twenty-four, ibinahagi ni Chloe kung gaano kahirap para sa kanya na makita si Carlo na nasasaktan dahil sa mga problema sa pamilya. Pero sabi niya, ang mahalaga, hindi siya nag-iisa. Noong Enero twenty twenty-five, ipinagdiwang nila ang kanilang ikalimang anibersaryo bilang magkasintahan. Sa social media makikita ang mga ngiti nila. Hindi dahil perpekto ang relasyon, kundi dahil sabay nilang nilalabanan ang mga bagyo ng buhay. Para kay Carlo, si Chloe ang pahinga niya. Sa tuwing pagod na siya sa ensayo o nalulungkot dahil sa mga issue, si Chloe ang laging nariyan. Tahimik lang, pero buo ang suporta. Hindi madali ang lahat. May mga gabing pagod siya sa training, tapos pag-uwi niya may mga isyung kailangang harapin. Pero imbes na sumuko, ginamit niya ito bilang inspirasyon. Araw-araw, sinasabi niya sa sarili, ginagawa ko to. Hindi lang para sa medalya kundi para sa lahat ng Pilipinong nangangarap. Ngayon muling nakikita si Carlo sa mga international competitions. Mas determinado, mas matured at mas handa sa mga susunod na laban. Ayon sa mga ulat, patuloy siyang nagsasanay para sa susunod na Olympics, dala pa rin ang flag ng Pilipinas sa dibdib kahit gaano pa kabigat ang pinagdaanan. Ngayon, ibang Carlo na ang nakikita natin. Mas tahimik, mas matatag, at mas determinado. Hindi na lang siya basta atleta. Isa na siyang inspirasyon. Plano niyang tumulong sa mga batang atleta sa pamamagitan ng mga programang magbibigay ng pagkakataon para maabot nila ang pangarap na minsan ay kanya ring tinupad. Kasi para kay Carlo, ang tunay na sukatan ng tagumpay ay hindi lang medalya, kundi kung ilan ang natulungan mong mangarap. Ang buhay ni Carlo Yulo ay isang kwento ng tagumpay, sakripisyo at pagbangon. Sa kabila ng mga pagsubok sa kanyang pamilya at personal na buhay, nananatili siyang matatag. At sa tulong ng pag-ibig, disiplina at pananampalataya, patuloy siyang lumilipad. Hindi lang sa ere kundi sa puso ng mga Pilipino. Ngayon tanong ko lang, ikaw, paano mo pinapatunayan na kaya mong bumangon kahit ilang beses kang madapa sa buhay? Ibahagi mo ang sagot mo sa comment section. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito para mas marami pa tayong ma-inspire. Ako si Pinoy Kaalaman at ito ang kwento ni Carlo Yulo, ang batang marunong lumipad kahit mabigat ang pinagdadaanan.